Sa mundo ng showbiz kung saan madalas ay pansamantala ang lahat, mula sa kasikatan hanggang sa pagmamahalan, may ilang kwento na lumalampas sa eksena ng kamera. Isa na rito ang tahimik ngunit matibay na pag-iibigan nina Gelli de Belen at Ariel Rivera, na sa kabila ng mga pagsubok, intriga at pagbabago ng panahon, ay nananatiling buo, matatag at inspirasyon sa maraming Pilipino. Narito ang love story nina Gelli de Belen at Ariel Rivera. Si Gelli de Belen ay aktres na galing sa prominenteng pamilya ng showbiz. Bunsong kapatid siya ni Janice de Belen. Si Gelli ay kilala sa kanyang natural na ganda at walang arte na personalidad. Bagamat lumaki siya sa harap ng kamera, nanatili siyang grounded at malayo sa mga eskandalong kaakibat ng kasikatan. Samantala si Ariel Rivera ay isang Filipino-Canadian na nagbalik sa Pilipinas matapos manirahan sa Canada. Isa siyang civil engineering graduate na piniling sundan ang tawag ng musika. Sa kanyang pagbabalik, agad siyang sumikat sa awiting Sana Kahit Minsan at pinilahan ng mga dalaga sa bawat gig. Tinagurian siyang kilabot ng mga kolehiyala, isang lalaking may boses na kayang tunawin ang puso at ngiting kayang patahimikin ang isang silid. Nagtagpo ang kanilang mundo sa isang industry gathering na hindi planado. Wala mang fireworks, may tahimik na koneksyon sa kanilang unang pag-uusap sa pagitan ng mga eksena sa likod ng kamera at pahingang kuha sa studio lounge, nabuo ang isang ugnayan hindi kailanman ginawang pampubliko sa simula. Isang tahimik ngunit matatag na simula. Sa isang panayam, ikinuwento ni Gelli na isa sa hindi niya makakalimutang moment ay noong una silang magkausap at napansin ni Ariel na nalaglag ang sintas ng kanyang sapatos. Lumuhod ito at inayos iyon. Para kay Gelli, iyon na ang simula, ang lalaking hindi naghahanap ng atensyon, kundi nagbibigay nito sa tamang paraan. Mas pinili ni Ariel na kilalanin si Gelli ng dahan-dahan. Hindi siya nagmadali. Tila pinili niyang itahi ang pagkakaibigan sa bawat simpleng ugnayan at sabay-sabay na pagtawa. At nang dumating ang araw na sinabi ni Gelli ang simpleng yes, iyon ay hindi dapat napilitan siya, kundi dahil handa na siyang tanggapin ang isang lalaking walang pakitang tao, isang Ariel na totoo.
Katulad ng maraming love story, dumaan din sila sa pagsubok. Isang taon matapos ang kanilang pagsasama, lumabas ang balita na naling si Ariel kay Regine Velasquez matapos ang isang concert tour sa abroad. Naging usap-usapan ito sa showbiz columns at pati sa marami. Tila kumpirmado na ang pagpasok ng third party. Dahil sa tensyon at pagod sa showbiz, pinili ng dalawa na maghiwalay muna. Hindi nila pinatulan ang intriga, walang press conference, walang siraan. Tahimik silang naghilom sa kanilang kanya-kanyang mundo. Sa gitna ng katahimikan, ang tunay na sugat ay hindi sigawan, kundi ang bigat ng pagkawala ng taong naging tahanan mo na. Pero kung ang pag-ibig ay totoo, ito'y laging may daan pabalik. Pagkalipas ng ilang buwan, muling nagtagpo ang landas nina Ariel at Gelli sa isang taping. Walang matamis na linya, isang ngiti lang ang sapat upang maramdaman nila na may kulang sa buhay nila sa isa't isa. Dito, unti-unting muling naibalik ang tiwala. Sinimulan nila hindi sa dating estado, kundi sa bagong pundasyon. Mas matatag, punong-puno ng aral, pag-unawa at pagpapatawad. Hindi naging madali, ngunit pinili nilang buuin muli ang basag na salamin. Pira-piraso, hanggang sa ito'y muling maging buo. Noong December twenty-two, nineteen ninety-seven, ikinasal sila sa isang simple, ngunit pusong seremonya sa Sanctuario de San Jose sa San Juan. Hindi ito headline ng mga tabloid, hindi ito televised wedding. Ang kanilang I Do ay walang engrandeng background music, kundi katahimikan ng dalawang pusong handang magsama habang buhay. Mas pinili nila ang intimacy kaysa publicity. Hindi nagtagal, naging ganap silang pamilya. Ipinanganak sina Joaquin Andres at Julio Alessandro. Sa kabila ng kanilang kasikatan, pinili nilang maging hands-on parents. Hindi nila pinilit ang showbiz sa kanilang mga anak. Mas mahalaga sa kanila ang playdates, school performances, at tahimik na hapunan sa bahay kaysa red carpet events. Noong two thousand fifteen, pinili nilang manirahan sa Canada, kung saan mas tahimik ang buhay. Doon nila mas nabantayan ang paglaki ng kanilang mga anak. Ngunit kahit nasa abroad, hindi nila kailanman tinalikuran ang Pilipinas. Bumabalik sila paminsan-minsan para sa mga proyekto, kaibigan at bayan na patuloy nilang minamahal. Sa mga panayam, paulit-ulit ang sagot ni Gelli kung anong sekreto nila. Respeto.
Hindi raw sila perpekto, hindi sila palaging sweet pero palagi silang magkaibigan. Ang koneksyon nila ay hindi base sa kilig kundi sa kakayahang magsama sa katahimikan at ingay ng mundo. Kahit may anak na, gumagawa pa rin sila ng couple time. Isang date sa museum, lakad sa park, or simpleng movie night sa sala. Ito raw ang nagpapanatili ng init ng kanilang samahan. Noong taong twenty twenty-four, nag-viral ang larawan nila sa harap ng Eiffel Tower. Hindi dahil sa outfit, kundi sa halik sa noo ni Ariel kay Gelli. Isang halik na parang unang araw pa lang muli ng panliligaw. Ang kwento nina Gelli de Belen at Ariel Rivera ay hindi teleserye, pero puno ng halakhak, luha, tampuhan at lambing. Mula sa sapatos na inayos, sa chismis na nilampasan, sa kasalang tahimik, sa pagpapalaki ng anak hanggang sa selfie sa Paris na lumalalim habang tumatagal. Sa panahong madaling magsawa, ang kanilang kwento ay paalaala. May pag-ibig na hindi kailangang isigaw. Kailangan lang buuin, alagaan at panatilihin, araw-araw. Tahimik, totoo.